Don't forget, like and subscribe. Like and subscribe.
So what's up no mga kanoo? Ay napansin ko lang no, ito palang bukid dito sa tabi namin. Eh inaararo na. Ayun no. Ang daming ano, tagak, tagak ang tawag sa amin yan eh, tagak na puti. Ayan. Hindi ko lang alam kung ano yung itatanim nila dyan. So ayos na ayos no. No, galing. Feel na feel ko yung ano, yung probinsya, yung amoy. Kakaiba. Amoy probinsya talaga. <laughs> Hindi mo akalain nasa city pa rin tayo. Meron pa rin naman kasi sa part ng Taoyuan yung ganito na ano, na may mga bukid pa rin. No? Siguro palay yung itatanim diyan kasi yung katabi nun palay din eh. Ayun no. Yung katabing pitak. So di ko lang alam kung ano yung kinakain ng mga tagak na to dahil nagkukumpulan sila oh. Dami. Sa atin nga pala dyan sa Pilipinas, yung pinakapilapil eh gawa sa putek o kaya sa lupa. Pero dito sa Taiwan, yung mga pilapil gawa na sa semento o buhos. Katulad niyan ng mga nakabuhos na yung mga ano. Yan, buhos na. Ayun no, nakabuhos din doon. Nakakatuwa yung ano, yung mga tagak ko, nakasunod parang manok. <laughs> Tabi rin pala kami ng highway, ayan no. Daming mga dumadaan na sasakyan. Ang galing.
Dati nanguhuli kami niyan ng mga tagak na ganyan. Parang malalaki siya pero yung pinakalaman niya sobrang liit lang. Parang kumain ka lang ng maliit na ibon. Siguro kumakain yan mga ano, bulate, mga ganon, insekto. Ayun, oh. Oo nga, mga insekto. Ang galing nung pangano nila, oh. Dito nga pala sa Taiwan, hindi na uso ang mga kalabaw. Lahat puro makinarya na. Ayan, puro mga ganyan na yung ginagamit. Ewan ko lang sa atin dyan sa Pilipinas kung ano na yung ginagamit. Kung nagkakalabaw pa rin. Pero tingin ko kasi mape-phase out na yung kalabaw. Dahil mas convenient yung mga ganitong mga pang-araro. Imagine mo, gasolina lang, mas tipid ka pa. Less maintenance pa yan. Hindi ka tulad ng kalabaw, aalagaan mo pa. Eto, gasolina lang. Pasok na tayo sa loob, mga ano, sobrang lamig. Yeah. Nagsisimula na nga pala ako magluto o mag-antala ng balat. Ito yung nagawa ko nung isang araw. Ay, nung isang araw. Kahapon lang pala, mga kano. Kinontinue ko lang siya ngayon. Ayan, paluto na siya. Alright. Lamig. So yan na nga no, mga kano, kamusta po kayo no? Long time no see. Eh, alam niyo naman, medyo busy talaga tayo sa pagluluto ng chicharon. So nakakatawa kasi dire-diretso yung umorder sa atin ng chicharon. Saka nagpagawa na nga pala ako ng ano, ng t-shirt. Yan. Tingnan niyo mga kano. Twins Chicharon. Ayos ba mga kano? Yan, malutong, masarap. Siguradong bagong luto. Yan, panalong panalo no mga kano. So, marami tayong stock na balat ng baboy. Araw nga pala ng linggo ngayon. Kaya lang nagtataka ako bakit araw ng linggo eh walang deliver ng balat. So, yung kahapon na niluto ko, yun yung gagawin ko ngayon. Yan. Bukid na bukid dito mga kano.
Ito yung inararo nung nakaraan eh. Hindi ko lang alam kung kailan yan tataniman. Nagpunla nga pala ako ng kamatis. Ito. Yung kamatis na malalaki. Ang problema nga lang mga kanoo, eh winter ngayon. Eh ayaw ng kamatis sa malamig. Tapos dito may sili. Ayan, sili yan eh. Hindi ko alam kung mabubuhay ito mga kanoo. Kasi balak ko sanang itanim yan dito sa likod. Dito hindi pwede kasi ano yan eh, mabato. Ayun na, puro graba. So dito tayo sa likod. Yan, dito. Tatanim tayo ng talong, okra, sitaw, patola. Yan, dyan. Saka papaya, kasi yung papaya mabilis mamunga yun eh. So yun lang, okay na, ano, sold. Tapos kamatis, yung kamatis di ko alam kung magtutuloy yun. Kasi ay talaga nun ng malamig, gusto nun mainit. Namali kasi ako ng punla. Yeah. Dapat hindi ngayong buwan. Dapat ano, summer ko pinunla yun para magtuloy. Wala namang bago mga kano. Ayan, ganyan lang. Tulad ng nakaraan. So, ngayon nga pala, eh, 5 na yung lutuan ko ng chicharon. So, yun yung nakakatuwa. Ayan. 1, 2, 3, 4, 5. So, mas marami na. Mas mabilis ang process. Ang problema, mag-isa lang ako. Pero okay lang, kaya naman. Pwede naman minamadali yan. Dahan-dahan lang sa pagluluto. Kanina marami namili ng chicharon. So maganda kasi rumerekta na sila rito. At bigay na lang ako ng bigay. Tulad niyan, ubos na. Kasi order na rin itong chicharon ko. Hindi na ako masyado makapag-update kasi wala eh, busy talaga sa pagluluto ng chicharon. Nakita ko na talaga yung future ko rito.
Ito nga pala mga kanoo, nagpagawa na rin tayo ng tarpaulin. Yan. Yan. Tarpaulin. Ito. Yan kasi yung umupa dati niyan. Hindi pa tinatanggal. Eh, kakabitan natin ng sarili nating tarpaulin yan. Waiting lang. Tapos dito naman namin nilalagay yung balat na deliver sa gilid. Yan. Ngayon, pag nag-deliver dito, tatakpan lang ng lona. Ang problema, walang deliver ngayon. Araw ng linggo, walang deliver kasi nakapagtaka kasi every Sunday, yan talaga yung pinakamaraming deliver na balat eh. Buti na lang kahapon may deliver sila. So ngayon may gagawin tayo. Nagkabit na rin tayo ng doorbell. Ito. Yun. Tapos no smoking yan mga kanoo. Siyempre. Kasi pag sinara mo yan, ang ginagawa ko kasi, lagi ako mag-isa rito. Pag sinara ko to, may pumasok, hindi ko na marinig. Magulat na lang, may taong pumasok. Siyempre nakakagulat yun. Tapos mag-isa lang ako. Kaya ang ginawa ko, nila-lock ko siya. Para may gustong pumunta man, magdo-doorbell na lang. At least, na-inform na ako na may tao sa labas. Galing nga ng doorbell na to kasi wireless siya. Ayun o. Napapalitan pa yan ng ano, ng mga sounds. Gusto mo ng happy birthday, ganun. Mga pambatang sounds. Galing. Tapos kahapon ito. Nabili namin dyan sa tapat. Ayan. 450 mga kanoo. Dito si Isin, si Ian. Yan, mas maagala na sila ng mas maayos. Kaya lang, may mga ilang higpitan lang naman to. Kasi medyo maluwag, magalaw. 450, pero kung bibilin mo yan, nasa 1,000 rin siguro mahigit. Not bad na. Tapos ito, mga konting repair. Pero dito, maganda niyan. Dito mo makokontrol yan. Yan, sa likod. Yan, liko.
Ayos. O, kamusta ba yung New Year nyo, mga kano? At dito nung New Year, nagputukan nun. Pero kami, nung New Year, nandito kami sa factory at nagre-repack ng chicharon kasi pagka OFW ka, mga kano, o nasa ibang bansa ka, eh parang di mo feel na may bagong taon, may Pasko. Dito ang sineselebrate lang namin dito is Chinese New Year. Yung ibang okasyon di na namin sineselebrate katulad ng birthday, ayun, mga ganun. Basta yung okasyon lang dito sa Taiwan, halimbawa, Chinese New Year, Dragon Boat Festival, ano pa ba? Mooncake Festival. Yan. Dito kasi ramdam mo yung mga ganyang okasyon. Pero yung mga katulad sa atin ng mga okasyon, New Year, Pasko, Undas, mga ganon, mahal na araw, eh, hindi yung mararamdaman dito yun, mga kano. So what's up na mga kano, kamusta po kayo, no? So umaga na naman. Nandito tayo sa factory namin ng chicharon. So maliit na factory ng chicharon. O nga pala, no, mga kano, kahapon, eh dumating na yung pinaprint namin na ano, logo o billboard. Ayan. Laki niyan, mga kano. Ayan. Ayan. Ito nga pala yung katabi niya. Yan yung may-ari nitong inuupahan namin na factory. Yan yung katabi niya. Yan yung may-ari. Oh, yan. Ang laki niya, no? Kung makikita niyo sa personal. Parang maliit lang sa picture pero malaki. Dito na tayo. Ayos ba, mga kano? <laughs> Sarap sa feeling eh, kahapon kinakabit yung logo natin. Iba yung pakiramdam ko eh, kinikilig ako. Ngayon ko lang naramdaman yung ganong klase ng saya. Nakakatuwa. Ganda eh. Suabe. Sarap sa pakiramdam. Tapos kahapon nag-deliver dito ng... No, yun lang no, mga kano. Kape muna tayo. Kasi magde-deliver pa mamaya.
Don't forget, like and subscribe. Like and subscribe.